Maligayang panunood po, Karekap. Ang ating tatalakayin ngayon ay tungkol sa isang science fiction action movie na may pamagat na The Gorge. Kaya sit back, relax, at simulan na natin. Nagsisimula ang pelikula, mga karekap, nang ipinakita sa atin ng isang gubat kung saan nagising si Drasa nang marinig niya ang paglapag ng isang eroplano. Kaya agad niyang inihanda ang kanyang sandata at pagkalabas ng isang lalaki mula sa eroplano ay agad niya itong binaril sa ulo. Sa ibang lugar, karekap, ay nagising naman si Levi na isang dating marine mula sa isang bangungot. Nagdesisyon siyang magpahinga sa tabing dagat para linisin ang kanyang isipan. Kinaumagahan ay nakatanggap siya ng mensahe na nagsasabing kailangan niyang pumunta sa Marine Corps Base. Pagdating niya sa base ay nakilala niya si Agent Bartolome at alam ng agent ang kahangahangang karera ni Levi bilang isang elite sniper at wala itong pamilya o kaibigan. Kaya nandito siya para alukin siya ng isang trabaho. Sa ibang eksena, karekap, ay nakipagkita si Drasa sa kanyang ama sa sementeryo upang gunitain ang anibersaryo ng kamatayan ng kanyang ina. Ibinunyag ng kanyang ama na huli na para gamutin ang kanyang cancer, kaya sinabi nitong kung hindi siya mamamatay bago ang Valentine's Day ay siya na mismo ang magtatapos ng kanyang buhay upang makasama muli ang kanyang asawa sa araw ng mga puso. Pagsapit ng Setyembre, karekap, ay nagising si Levi sa loob ng isang eroplano matapos ang anesthesia na pampatulog. Tinanong niya ang isang sundalo kung nasaan sila, ngunit hindi ito otorisadong magsabi ng kanilang lokasyon. Maya-maya ay kinuha ng sundalo ang lahat ng personal na gamit ni Levi at ipinaalam sa kanya na papasok na sila sa no-fly zone. Kailangan na niyang tumalon at maglakad patungo sa kanyang destinasyon. Kinuha ni Levi ang ibinigay na bag at tumalon mula sa eroplano at hinihintay ang tamang sandali para buksan ang parachute. Matagumpay siyang lumapag at nagsimula sa mahaba niyang paglalakbay na puno ng pag-akyat at paglalakad. Sa kalaunan ay narating ni Levi ang gilid ng isang napakalaking bangin at dito niya nakilala si G-Day, isang sundalo na isang taon nang naroroon at hindi rin alam kung nasaan sila. Dinala ni G-Day si Levi sa West Tower, isang lugar na kayang magsustento ng sarili, may solar energy, backup generator, sistema para sa pagkuha ng tubig ulan, taniman ng gulay at maraming mailap na hayop na pwedeng hulihin. Sa kabilang panig ng bangin naman, karekap, ay naroon ang East Tower kung saan mahigpit na ipinagbabawal ang pakikipag-ugnayan sa bantay doon. Napapaligiran ang bangin ng mga landmine at taktikal na harang sa hilaga at timog kaya walang paraan para makatawid. Habang ipinapaliwanag ni G-Day kay Levi ang paligid, ay ipinaliwanag din niya ang kanilang misyon.
Araw-araw ay kailangan ni Levi na maglakad sa kanlurang gilid ng bangin at punan ng bala ang mga automated gun turrets na nakapwesto bawat 600 metro. Kailangan din niyang suriin ang containment fence, ang mga nakasabit na mines at mga cloaker device na nagpapadala ng maling signal sa mga satellite para manatiling invisible ang bangin. Kumukonekta naman ang radio karekap tuwing ika-30 araw, ngunit walang paraan para makipag-usap sa labas. Kung may emergency ay may panic button na magpapagana na tinatawag na Stray Dog Protocol. Pero aminado si JD na hindi niya alam kung ano talaga ang mangyayari kapag nangyari iyon. Kaya pinayuhan niya si Levi na tumakbo palayo kung sakaling mangyari ito. Ipinaliwanag din ni JD karekap na ang lugar na ito ay kasing tanda pa ng Cold War. Noon ay nagkasundo ang mga militar mula sa iba't ibang bansa na panatilihing sekreto ang bangin. Kaya kahit ang mga presidente at mga pinuno ng estado ay walang alam tungkol dito. Ang misyon ni Levi ay simple lang, ang siguraduhin na walang lumalabas mula sa bangin. Medyo nakakabaliw pakinggan at dati ganoon din ang iniisip ni JD hanggang sa makita niya mismo ang tinatawag nilang Hollow Men na mga nilalang na ngayoy maririnig na sumisigaw sa loob ng bangin. Ayon kay JD ay noong late 1940s ay tatlong batalyon na nakasakay sa kabayo ang ipinadala sa loob ng bangin para linisin ito, ngunit wala ni isa ang nakabalik. Kaya naman nagpasya ang militar na imbis na puksain ito ay i-contain na lamang ang lugar. Pagkatapos ng kanyang paliwanag ay umalis si JD mula sa tore at naglakad papunta sa pick-up point. Sinundo siya ng isang helicopter gamit ang isang lubid at tinanong siya ng sundalo tungkol sa kanyang pagkakakilanlan. Pagkatapos masabi ni JD ang tamang password ay binaril siya ng sundalo sa ulo at ibinagsak ang kanyang katawan sa kabundukan. Lumipas ang isang buwan at nasanay na si Levi sa kanyang sobrang boring na routine. Araw-araw ay iniikot niya ang perimeter, inaayos ang mga security system at nagsusumite ng report sa radyo. Ngunit ang boses sa kabilang linya ay isang simpleng okay lang ang kanyang naririnig at agad na pinapatay ang tawag bago pa makapagtanong si Levi. Isang araw, habang nagtatrabaho siya sa hardin, ay napansin niya ang isang paggalaw mula sa kabilang tore. Dali-dali siyang kumuha ng binoculars at nakita si Drasa na nagpuputol ng kahoy. Nakita rin siya ni Drasa pero hindi siya pinansin. Pagsapit ng gabi karekap, habang bumabagyo ay nagising si Levi mula sa isang bangungot. Sa pagkataranta ay nabasag niya ang isang baso dahilan para mag-isip siya na inaatake siya. Agad siyang kumuha ng baril, ngunit nang maramdaman niya ang sakit sa kanyang paa ay napagtanto niyang natakpan lang pala niya ang basag na salamin at isang simpleng aksidente lamang pala ito. Kaya naman ay huminahon siya. Habang nililinis ni Levi ang kanyang mga sugat sa paa ay napansin niyang gising pa rin si Drasa at pinagmamasdan siya. Ngunit nang mapansin ni Drasa na tinitingnan din siya ni Levi ay agad itong bumalik sa loob para matulog. Lumipas pa ang isang buwan at kinailangan ni Drasa na ipagdiwang ang kanyang kaarawan ng mag-isa. Dahil sa sobrang pagkainip ay nagpaputok siya ng baril para makuha ang atensyon ni Levi at nagtataas ng karatula na nagtatanong kung ano ang pangalan niya. Sumagot si Levi sa pamamagitan ng pagsulat na bawal silang makipag-usap. Pero hindi nagpatalo si Drasa at ipinakilala niya pa rin ang kanyang sarili at sinabing gagawin niya ang gusto niya dahil kaarawan niya ngayon. Natuwa si Levi at isinulat din niya ang kanyang pangalan. Itinaas niya ang isang baso para makipag-toast mula sa malayo. Pagkatapos noon ay nagpatugtog si Drasa ng malakas na musika at nagsimulang sumayaw. Hinikayat pa niya si Levi na sumayaw din. Ipinaliwanag ni Levi na hindi siya marunong sumayaw pero magaling siyang sniper. Kaya sumagot si Drasa sa pamamagitan ng pagbaril sa kanyang bote ng tubig. Mabilis namang kumuha ng baril si Levi at binaril din ang bote ni Drasa. Hindi nagtagal ay naglagay pa si Drasa ng isang bote sa ulo niya, tila naghahamon pa ng laro. Pero bigla siyang napatigil nang may napansin siyang gumagalaw sa bangin. Nang silipin ito ni Levi Karekap ay nakita niyang may kakaibang nilalang na parang mga taong gawa sa puno ang umaakyat sa pader ng bangin papunta sa kanya. Agad niyang binaril ang isa sa mga nilalang na bumagsak sa isang landmine at sumabog, dahilan para madamay ang iba pang umaakyat. Pero may ilan pa ring natira kaya patuloy na nagpaputok si Levi at tumulong din si Drasa gamit ang kanyang machine gun. Sa pagtutulungan nila ay napatumba nila ang lahat ng mga halimaw sa loob lamang ng ilang minuto. Akala nila karekap na tapos na iyon, pero may isang nilalang na nakaabot sa balkony ni Drasa kaya mabilis niya itong binaril at tinadyakan pababa. Pagkatapos nito ay nagsimulang umakyat ang mga nilalang sa pader ng bangin sa side ni Drasa kaya muling nagtrabaho ng magkasama si Levi at Drasa para pigilan ang mga ito. Isa pang nilalang ang tumama sa landmine at nagdulot ng panibagong pagsabog na naging sanhi para may lumipad na peraso ng bakal at tumama sa balikat ni Drasa. Lalong dumami ang umaakyat sa magkabilang pader kaya ginamit nina Levi at Drasa ang mga machine gun at pinasabog ang mas marami pang mga hollow men. Sa wakas ay napatay nila ang lahat ng mga halimaw na umakyat at wala nang sumunod na umatake. Kinabukasan karekap ay ginamot ni Drasa ang kanyang sugat at sinabi niya kay Levi na iyon ang pinakamasaya niyang kaarawan. Pagkatapos ng laban ay bumaba si Levi para ayusin ang mga nasirang bahagi at palitan ang mga mines na sumabog. Biglang may lumipad naman na drone mula sa loob ng bangin at mabilis na nawala sa ere. Pagsapit ng Disyembre ay nagdekorasyon si Levi ng mga ilaw sa isang puno sa kagubatan para gawing parang Christmas tree. Naglagay rin siya ng karatula para kay Drasa. Mula noon ay nagsimula silang magbahagi ng maraming masasayang aktibidad. Gumawa sila ng mga snowman na may pangalan nila, naglalaro sila ng chess at nagtugtugan gamit ang mga kaldero bilang drum. Pagsapit ng ika-14 ng Pebrero ay nakita ni Levi si Drasa na umiiyak sa harap ng isang litrato ng pamilya. Tinanong niya kung bakit hindi pa ito nagpapatrol at sinabi ni Drasa na mabigat ang araw niya ngayon kaya sana raw ay nandoon si Levi sa tabi niya. Gamit ang lahat ng kagamitan mula sa armory ay gumawa si Levi ng espesyal na imbensyon at nagpaputok ng rocket papunta sa kabilang side ng bangin. Tumama ito sa isang puno at nagsimula ng maliit na apoy pero agad naman itong pinatay ni Drasa. Napansin ni Drasa na may nakataling lubid sa rocket kaya agad niya itong itinali ng maayos sa puno bago bumalik sa kanyang tore kung saan nakita niya si Levi na nag-aanyaya sa kanya ng dinner. Sumakay si Levi sa lubid para tumawid papunta kay Drasa pero na-stuck siya sa gitna. Buti na lang at may suot siyang gloves kaya ginamit niya ang kanyang kamay para tuluyang makatawid. Pagdating niya sa tore ni Drasa ay binigyan niya ito ng bulaklak. Natawa si Drasa karekap at sinabing nangangamoy pawis siya. Kaya pumayag si Levi na maligo muna. Habang naliligo si Levi ay kinuha ni Drasa ang kanyang lumang uniforme at pinalitan ito ng mas malinis at magagandang damit na naiwan ng dating bantay. Habang nagdi-dinner sila ay nag-usap sila tungkol sa kanilang mga karanasan bilang mga mercenary at paano naapektuhan ng ganitong buhay ang kanilang mga isipan. Kalaunan ay sumayaw sila at nauwi sa isang mas personal na sandali. Kinabukasan karekap ay nagsimulang bumalik si Levi sa kanyang tore gamit ang lubid. Habang bumababa siya ay biglang lumitaw ang mga Hollow Men sa pader ng bangin at sumabog ang isang bomba. Dahil sa lakas ng pagsabog ay naputol ang lubid at nagsimulang mahulog si Levi. Agad niyang binuksan ang kanyang parachute habang si Drasa naman ay nagmadaling pumunta sa armory para kumuha ng maraming armas at sarili niyang parachute. Hindi nagtagal ay tumalon din si Drasa pababa sa bangin at matapos ang ilang minuto ay bumagsak siya sa isang ilog.
No!
Pag-angat niya sa ibabaw ay napadikit ang kanyang parachute sa isang bato kaya kinailangan niya itong putulin. Ngunit agad siyang inanod ng malakas na agos ng tubig at bumangga ang kanyang katawan sa isang bato dahilan para mabitawan niya ng hindi sinasadya ang auto-ascender. Patuloy siyang tinatangay ng agos kaya kumapit siya sa mga ugat ng puno para makalabas sa tubig at makarating sa lupa. Samantala, si Levi naman karekap ay walang malay at nakasabit sa isang puno. Biglang gumalaw ang isang sanga, ngunit isang halimaw pala iyon. Nang lumapit ito kay Levi ay nagising siya at agad na nagpaputok habang tinatanggal ang mga lubid na nakapulupot sa kanya. Nahulog siya sa lupa at bumagsak sa tila putik, ngunit gumagalaw pala iyon. Isang bibig pala ng halimaw ang kanyang pinabagsakan. Nabitag si Levi habang unti-unting sumasara ang bibig ng nilalang. Mabuti na lang at narinig ni Drasa ang mga putok, kaya dumating siya at pinaputokan ng halimaw at nailigtas si Levi sa tamang oras.
Pagkatapos ay naglakad sila papunta sa pader ng bangin para hanapin ang lubid. Ngunit biglang may narinig silang malalakas na huni at dalawang Hollow Men ang lumitaw sakay ang mga kabayong mukhang gawa sa mga puno. Inatake nila sina Levi at Drasa gamit ang mga espada. Isa sa mga rider ang tumalon mula sa kabayo at lumundag papunta kay Drasa. Nasaksak ito ni Drasa sa leeg gamit ang kutsilyo at binaril pa sa mukha para tuluyang mapatay. Samantala, nawala ng baril si Levi dahil nahagip ito ng latigo ng kalaban, kaya kinuha niya ang kanyang backup na baril at binaril ang parehong kabayo at sakay nito. Nang matapos ang laban, ay napansin ni Drasa na nawala na sa kanya ang kanyang auto-ascender. Dahil sa sobrang taas ng mga pader, ay hindi na nila ito kayang akyatin, kaya nagpasya si Drasa na sundan ang ilog dahil tiyak na may labasan ito. Habang sinusuri ni Levi ang isa sa mga nilalang na kanilang napatay, ay nadiskubre niyang suot pa rin nito ang isang lumang military uniform. Ibig sabihin, ang mga Hollow Men ay ang mga nawalang horseback battalions na ikinuwento noon. Pagkatapos, ay nagpatuloy ang dalawa sa paglalakbay sa kagubatan at nakatagpo sila ng daan-daang mga kalansay sa kanilang daraanan. Sa wakas ay nakarating sila sa isang abandonadong bayan kung saan ang mga gusali ay natakpan na ng mga mutated na halaman. May mga kalat ding pinsala sa lupa na dulot ng lindol. Hindi nagtagal ay narinig nila ang mga huni na nagpapahiwatig na may mga halimaw na paparating, kaya nagpasya silang magtago sa loob ng isang simbahan kung saan nakatagpo sila ng mga kalansay na nakaupo sa mga upuan. Naamoy ni Levi ang cyanide karekap na ibig sabihin ang mga tao dito ay nagpakamatay dahil hindi nila kayang tiisin ang buhay sa lugar na ito. Hindi nagtagal ay biglang may narinig silang ingay at nang tumingala si Drasa ay nakita niya ang isang malaking gagamba na tumalon at inatake siya. Agad niyang itinulak ito at nahulog sa lupa kung saan nakakita siya ng isa pang gagamba na papalapit. Habang tinutusok niya ito ay dalawa pang gagamba ang umatake kay Levi kaya mabilis siyang nagpaputok at pinatay ang mga ito. Hanggang sa napapalibutan sila ng maraming gagamba kaya patuloy silang nagpaputok para patumbahin ang mga ito. Sa puntong ito karekap ay naubos na ang mga bala ni Drasa kaya tinulungan siya ni Levi habang nagreload siya. Sinimulan nilang tumakas sa pinto ngunit biglang dumating ang mga Hollow Men. Kailangan nilang hatiin ang kanilang pansin sa pagbaril sa mga gagamba at sa mga Hollow Men. Si Drasa ay nagsimulang durugin ang ulo ng isang nilalang sa ibabaw ng mesa at itinapon ito, kaya nagsimula namang umakyat ang mga gagamba dito. Kailangan ding makipaglaban ni Levi sa ilang mga nilalang ng malapitan at pagkatapos ng ilang sagupaan ay napatumba niya ang mga ito gamit ang kanyang baril. Pagkatapos ay pinaputok ni Drasa ang isang granada sa likod ng pader para lumikha ng isang malaking butas na naging daan para makalabas sila. Hindi nagtagal karekap ay tumakbo sila sa kagubatan, ngunit naririnig pa rin nila ang mga nilalang na umaatungal sa malayo. Dahil masyado silang lantad sa lugar na iyon ay nagpasya silang lumapit sa pader. Pagpunta nila doon ay nakakita sila ng isang lumang pinto at pumasok sila sa loob, kung saan nadiskubre nilang ang pasilidad na ito ay pinalibutan na rin ng mga halaman. Sa mas malalim na bahagi ng pasilidad ay natutunan nilang ito pala ay isang dating military lab. May mga kalansay at isang generator na pinaandar ni Drasa. Doon ay nakakita si Levi ng isang tape kaya pinanood nila ito sa isang projector. Sa video ay isang siyentipiko ang nagpaliwanag na ito ay noong 1946 at ang komunidad na ito ay tinatag bilang bahagi ng isang top secret facility ng mga bansa. Noong mga huling taon ng World War II ay nagtulungan sila sa paggawa ng biochemical missiles, ngunit 6 na araw bago i-record ang videong ito ay isang lindol ang tumama sa lugar at nagdulot ng chemical leak. Nagtulungan ang mga siyentipiko na magtrabaho ng walang humpay upang pigilan ang toxin, ngunit sa kalaunan ay nagsanib ito sa DNA ng lokal na flora at fauna kaya't nagkaroon ng mga mutation. Hindi agad lumala ang epekto ng pagkakalantad sa toxin, ngunit habang tumatagal ang kanilang trabaho ay lalong dumadami ang kanilang pagkakalantad at unti-unti na rin silang naapektuhan. Tulad ng ipinakita ng babaeng nasa video na may mga tumutubong sanga sa kanyang tiyan. Sa kabutihang palad, dahil ang base ay nasa loob ng isang gorge, ay hindi umabot ang toxin sa iba pang tao. Sa ibang silid karekap ay nakakita si Levi at Drasa ng isang computer mula sa huling bahagi ng taong 2000 na nangangahulugan na pagkatapos ng insidente ay patuloy pa rin ang mga tao sa pagpunta upang ipagpatuloy ang eksperimento. Binuksan ni Levi ang computer at natuklasan nila na ang lugar na ito ay pag-aari ng Dark Lake na isang pribadong paramilitary na kumpanya. Ang drone na nakita nila ay dating kumukuha ng mga sample para sa mga eksperimento ng Dark Lake na naglalayong gumawa ng mga super soldiers. Ang mga tower at mga gwardya nila ay tumutulong upang mapanatili itong lihim. Sa computer ay nakita rin ni Levi ang paliwanag tungkol sa Stray Dog Protocol na isang nuclear bomb na magdidisinfekta sa lugar kung magkaroon man ng leak. Habang papalabas na sila ay sinabi ni Levi kay Drasa na sulit ang pagpunta sa misyon na ito dahil nakilala niya siya. Binuksan nila ang pinto at nagtapon ng smoke grenade bago lumabas. Ngunit biglang hinila ng whip ng Hollow Man ang kanyang bukong-bukong at hinila siya palayo.
Habang dinadala siya ng kalaban sa kagubatan, ay sinubukan ni Drasa na putulin ang whip gamit ang kanyang kutsilyo, ngunit aksidenteng nabangga siya sa isang puno at nahulog ang kutsilyo. Sinubukan ni Drasa na bumaril, ngunit hindi siya makaimbang ng tama dahil palagi siyang tinatamaan ng mga bato at mga kahoy. Sinundan naman ni Levi ang mga bakas ng kalaban at sa huli ay natagpuan ang pasilidad na may nuclear bomb. Sa loob ay ibinitin ng Hollow Men si Drasa at pinaikot ang sanga na nakabaon sa kanyang tiyan upang itorture siya bago siya paslangin. Maya-maya ay binangga siya ni Drasa sa dibdib at tinanggal ang mga lubid mula sa beam upang makalaya. Pagkatapos ay itinulak niya ang Hollow Men at kumuha ng isang piraso ng metal bilang sandata. Napakalakas ng kalaban at pati na rin ang ahas sa dibdib nito ay sumusubok na umatake. Ngunit hindi sumusuko si Drasa at nagawang putulin ang ulo ng ahas bago itapon ang metal sa Hollow Men. Hindi ito nagdulot ng malaking pinsala, ngunit nagpabagsik ito sa kalaban na nagsimulang habulin siya sa paligid ng silid habang inaatake siya gamit ang espada. Kaya naman, gumamit si Drasa ng mga buto bilang panangga at gumawa ng torch mula sa apoy na nagbigay daan upang masunog ang kanyang kalaban. Dahil sa sobrang sakit ay dumating si Levi at binaril siya hanggang sa mamatay. Matapos magtagpo ang dalawa at magyakapan, ay tiningnan ni Levi ang Hollow Men at napansin ang pangalan sa uniforme nito na kilala niya bilang unang gwardya na nagtrabaho sa tower. Pagkatapos makuha ang espada ng nilalang, ay nagsimula ang dalawa na maglakbay palabas at natagpuan ang lugar kung saan nagsimula ang unang leak. May mga mutated na nilalang ang nakatambay na nilikha ng toxin. Sinimulan ni Levi at Drasa na tawirin ang tulay habang nakakaramdam ng sobrang takot. Ngunit, aksidenteng natapakan ni Drasa ang isang ugat at nang hilahin niya ang malagkit na substance ay nagsimulang bumagsak ang mga katawan upang subukang hulihin siya. Ginamit ni Levi ang espada upang mabilis na putulin ang lahat ng mga ugat at iligtas siya. Hindi nagtagal ay nagsimulang magising ang mga malalaking nilalang at umuungal sa kanila. Habang patuloy na binubuksan ni Levi ang daraanan gamit ang espada ay isang guwip ang humila sa kanyang bukong-bukong at pinatumba siya. Kaya itinapon ni Drasa ang granada sa likod nila na nagdulot ng isang malakas na pagsabog. Nagsimulang magliyab ang mga nilalang at kumalat ang apoy sa buong ghost structure hanggang sa makarating ang dalawa sa hagdang daan upang makalabas.
Pagkatapos ay nagsuri sila sa bayan at nakakita ng military jeep sa isang garahe. Inayos nila ang makina at umalis gamit ang isa sa mga jeep at nagmaneho ng ilang oras hanggang sa makita nila ang sirang lubid. Agad na itinali ni Levi ang lubid sa jeep habang binabaril ni Drasa ang mga Hollow Men na lumalapit sa kanila. Nang maubos na ang kanilang mga bala ay nagpalitan sila ng pwesto. Nang matapos ayusin ang jeep ay nagsimula silang umahon sa pader. Maganda naman ang takbo nila pero sa kalaunan ay natuklasan nilang umaakyat ang mga Hollow Men upang sundan sila. Pinaslang nila ang isa at ginamit ni Levi ang espada upang patayin ang iba. Nakakita din si Drasa ng palakol at ginamit ito upang patayin ang mga nilalang. Habang pinupush ni Levi ang isang halimaw laban sa mga gulong ay kailangan ni Drasa na hampasin ang isa na tumalon sa harapang bintana upang mapatumba ito. Pagkatapos ay isang Hollow Man ang tumalon upang itulak si Levi na nahawakan ang jeep sa huling sandali, ngunit naiwan siyang nakabitin. Sinaksak ni Levi ang tangke ng gasolina ng jeep bago umakyat pabalik. Nagpasabog siya ng flare at itinapon ito sa mga nilalang. Nang magsama ang flare sa tumutulong propane ay nagdulot ito ng isang malaking pagsabog na pinatay ang lahat ng kanilang kalaban, ngunit nagdulot din ito ng pagsabog ng jeep. Nabali ang binti ni Levi nang tumama siya sa pader at kailangan siyang tulungan ni Drasa upang tumayo. Dahil malapit na silang makarating sa tuktok ay nagdesisyon silang putulin ang lubid at hayaang mahulog ang jeep sa mga natitirang Hollow Men. Pagkatapos karekap ay nagsimula silang umakyat sa natitirang bahagi ng pader at bumalik sa tower ni Drasa. Habang inaalagaan ang kanilang mga sugat ay nagkasundo silang manatili ng 5 araw na hiwalay bilang quarantine sakaling nahawa sila. Nais din nilang tumakas na magkasama kaya gumawa sila ng plano upang sirain ang gorge. Naghalikan sila at sinabi ni Levi kay Drasa na mahal niya ito bago gumamit ng grappling gun upang bumalik sa kanyang tower. Kinabukasan karekap ay kailangan nilang magsagawa ng radio check-in at sa halip na ang karaniwang empleyado ang sumagot sa tawag ay si Bartolome mismo ang sumagot nito dahil nalaman niyang na-on ang computer sa lab. Dahil itinanggi ni Levi na pumasok sa gorge ay nagpasya si Bartolome na ang tao sa kabilang tower ang pumasok doon. Kaya ang bagong misyon ni Levi ay patayin siya. Nagpanggap naman si Levi na tinatanggap ang misyon bago natapos ang tawag. Pagkatapos ay pinakita sa atin karekap na may kamera pala ang computer sa lab at alam ni Bartolome na parehong nandoon sina Levi at Drasa kaya tinawagan niya ang isang commander upang magbigay ng utos na maghanda ng isang team para pumunta sa gorge. Kinabukasan Habang naghahanda sila ng mga mines para sa kanilang plano, ay nagsulat si Drasa ng I love you back para kay Levi. Sa sandaling iyon ay nakita nila ang isang helicopter na paparating kaya agad silang tumakbo sa kagubatan. Nang makita ng mga sundalo na wala sa tower ang mga tao, ay nagpadala sila ng mga drone at nagsimula ang isang habulan. Mabilis na nag-open fire ang mga drone kaya tinamaan sina Levi at Drasa, ngunit tumalbog ang mga bala. Pinabagsak naman nila ang mga ito ng isa-isa. Nang makarating sila sa isang mataas na lugar, ay pumasok sila sa kanilang sniper position at binaril ang mga cloakers. Dahil sa mga mines na nalagay nila kanina, ay nakalikha sila ng chain reaction na nagsimulang sumira sa lahat ng mga cloakers sa lugar. Dahil bukas na ang gorge, ay na-activate ang Stray Dog Protocol. Nagmamadali si Bartolome at ang kanyang team papunta sa helicopter upang lumipad palayo habang sina Levi at Drasa ay tumakbo ng mabilis hanggat maaari. Pumutok ang nuclear bomb at ang malalaking pagsabog ay nagpatumba sa helicopter. Pinabagsak ito at pinatay ang lahat ng nasa loob. Sa kasamaang palad, karekap, ay itinulak din si Levi ng pagsabog at nahulog siya mula sa gilid ng bangin sa isang ilog.
Get us airborne!
Nakaligtas si Drasa at nagtago sa isang yungib upang maghintay kay Levi. Matapos ang isang buwan ng walang balita mula kay Levi, ay nagdesisyon si Drasa na umalis ng mag-isa. Pagkatapos sa France, ay nagtatrabaho si Drasa bilang isang waitress at isang araw ay nagulat siya nang makita niya si Levi na nakaupo sa isang mesa. Ipinaliwanag ni Levi na matagal gumaling ang kanyang sugat at nagka-reunite silang dalawa, karekap, ng isang halik. At dito nagtatapos ang pelikula, mga karekap. Kung nagustuhan nyo, karekap, ang movie recap natin ngayon, ay inanyahan kita na mag-subscribe at pakipindot na din ang notification bell para palagi kang updated sa mga susunod naming videos. Maraming salamat sa panunood. Cheers!